So ayan na ma'am, sir, ito po ang inyong anak. five years contract lamang tayo dito sa sementeryo na ito. Hindi kayo nakakita sa paghukay, uh, dito lang kayo tumingin sa YouTube channel pag makita to ninyo. Yan. So ayan, simulan na ni Jason sa pagkuha ng mga buto ng nine years old. Sinilid na sa sako guys. So ayan na ma'am sir, uh, isinilid na namin sa sako. Dadalhin to namin sa bodega ng mga buto. Doon na lang kayo mag-claim dito sa office, malapit lang. Office dito sa sementeryo. Hindi man kayo naka-attend sa paghukay sa minahal nyo sa buhay, sa, kaya, sa inyong anak. So ayan, parang uniform man to niya, oh. Pang ano, pang school na uniform. So panoorin nyo lang to ma'am, kita nyo sa YouTube channel.
Yan guys, ang kanyang
Ano ba yan? Tuway-tuway niya. Oh yan, tuway-tuway niya guys, oh. Sinilid na ulit sa sako. Ya pila nagsuod na yung kuano, mga pangalan.